Birthday boy.
Happy birthday!
Da.
Ganda.
Oh, para tayong welcome to the jungle.
And not the tail. The Lord bless you more than ever before.
Justin, si Gio. Kamusta mga kabeshi? Welcome back sa aking YouTube channel. And for today's vlog po, yan, birthday na ni Bobby, Bobby namin.
Happy birthday, Bobby.
Happy birthday!
Maaga pa dito
1 year old na si Bobby.
Ayan, at ang mami po ay hindi na makatulog, Daddy, kagabi.
Hindi na nakatulog si Janet.
Oh.
Sabi ko, ano mga tayo naman walang masyado.
Lulutuin lang kay pansit, hindi na makatulog sa lolo.
Gawa ng si Janet ay magpapansit. Aba, hindi na nakatulog sa pagpapansit.
Excited. Excited Bobby ang mami.
Ako yung magkukuha na ng mga, bibili na ng mga ingredients kay nanay. Yan, meron akong oyster.
Para siya yung my birthday, Bobby.
<laughs> Ayan mga kabeshi, ito po ang aking gagamitin sa aking pansit, itong bihon. Mga tatlo po na ito. Ito ay 500 grams. Bale, ang lulutuin ko po ay 1.5 kilo. So ayan mga kabeshi, magtatadtad lang ako. Ay ako'y hiram ng kutsilyo at saka ano, tadtaran kay Eric.
Ah, ito na yun. Wow, isa't kalahati na pansit.
Mm-mm.
Oh, madami na yun.
Hindi.
Ay, pang breakfast na rin natin.
Ah.
Si Janet nga hindi na nakatulog.
Oo.
Hindi nga siya nakatulog daw.
Ay, bakit?
Ay, magluluto ng pansit.
Oo, oh, nakatulog nga eh.
Pagkatingin na ni ay, aba, alas 12 na. Maya maya, aba, alauna na. Tingin na tingin sa cellphone, aba, alas 3. Aba, hindi na nakatulog at naka-assign sa pansit.
<laughs> Yeah.
Yeah. Ito si Eric ah, busy na rin.
Ay, kami ito.
Si Eric ay nakabili na ng ano, karning karning kalabaw.
Ito Oh, my dear. Come on, mahal, my dear.
Wow! Salamat. Kape po tayo.
Kape tayo mga kabeshi. Ako po ay nagsisimula ng maghilis nitong sibuyas at bawang.
Habang nagkakape ay naggagayat. Eh, yun ang ano dito.
<laughs> Habang nagkakape ay naggagayat.
Naggagayat. Yun ang salita dito.
Hindi staring.
<laughs>
<laughs> Kwento mo, Tito. Tito Becca have a story. Last
Yes, so last night, nanay ay nagre-ready siya, ano siya nung buko salad with Mahal.
buko salad.
Adi larong-laro si
Andres.
Andres.
Andres. Sabi ko, "Andres, no, nanay is doing something." Sabi, "Nanay is stirring."
Wow!
Taray. Kala ko lang ay mixing, nanay mixing ingredients.
<laughs>
Sabi, stirring ang kanya. Alam niya ang
<laughs> Kumbaga may saktong word eh.
Nanay is staring. Upo ka ba, Iko? Upo. Go.
Yes.
Ay, smart, mami.
He is smart. Thank you, Lord. Ay, is smart. So ayan mga kabeshi, ako po ay nagsisimula ng magluto nitong aking pansit bihon. Dito po ay nagsangkutsa na ako nitong aking pork. Ito po ay aking panglahok. Lalagyan ko din po ng kikiam at saka po nitong squid balls. Naggayat na din po ako nitong carrots, bawang sibuyas, at saka po itong mga repolyo. Ayan mga kabeshi, at ako po ay nagpiprito na nitong kikiam. Sunod ko na po itong aking squid balls. Okay na ang aking pork.
Oo, masyado maliit na yun. Hindi, ganyan lang.
Naprito ko na rin po yung squid balls saka kikiam. Gigisa ko na po yung bawang saka sibuyas.
Oh, mahal. Mas matalas yata ito ah.
Ayan. Bawang at saka sibuyas mga kabeshi. At isusunod ko na po itong carrots.
Tatawag ako ka namang ano.
Sige. Ayan mga kabeshi. Cute naman ni Bobby namin. Napaka-cute. Tawag si Daddy sa mga ninang, si Bobby at gusto magpasalamat.
Wala pa yung nag-ahay na.
Bobby pa'y nakakatuwa at hi ng hi. Ayan, lagay ko na itong cabbage mga kabeshi. Ito po yung hinugasan ko rin mga kabeshi. Ayan. Pati po yung carrots. Yan po ay aking hinuhugasan. Hindi ko na lang pinapakita sa aking video. So yan mga kabeshi, lalagay ko na po itong ating bihon. Yan. Lagyan ko lang po ng tubig. Ayan, at si Daddy na po ang naghahalo nitong aking pansit. Disin Daddy, isa't kalahati, parang okay na yan, han eh.
Isang kilo na ito.
Oo.
Oo, dami mo namang lahok pati.
Thank you, Daddy, sa paghahalo. Yan ay natimplahan ko na ng toyo, oyster sauce, saka meron ng chicken cubes.
Dapat.
Nilagay ko na rin mga kabeshi itong kikiam, saka po squid balls.
Ayan mga kabeshi, luto na po itong ating pansit. At una pong titikim si tatay.
Yan po, nakaluto na si Mami Janet ng pansit.
Oh, pwede na i-breakfast.
Yan, pwede nang bawasan pang breakfast. Eh, maraming sahog tatay, hindi ka kumuha.
Sarap!
Oh, sarap daw. Yes, si Mahal din pala. Thank you, Mahal.
Nga pala.
Siya po ang nag-aasikaso nitong ano babagkati na saging. Aba, Mami, may isa pang gustong tumikim.
Yes. Sino?
Ba, ito't kalong-kalong ko nagwawala.
Aba. Oh, wala na ang birthday boy.
Yes, ito ang birthday boy.
Happy birthday!
Wow, miss na miss ko.
Sa isa ko.
Una, pansit.
<laughs> Yes, nanay for breakfast. Kakain na din po si Mother.
Oo.
Nakain na si tatay. Approve daw. <laughs> At pinagtulungan na ni Daddy at ni Mahal itong ating babagkatin na saging.
Si Eric ay doon nagluluto sa labas ng nilagang kalabaw. Sabi ko ilagyan ng buo na patatas kay Bobby.
Ay, oo. Para yung mga bata ay, oo. Si Bobby, si Ayi, si Teo. So yan mga kabeshi, ako din po ay nag-prepare na nitong bilao. Nilagyan ko na po ng foil at dito ko ilalagay yung ating pansit. Yan. Ito na po ang ating pansit ala kabeshi. Kung ang dami pa pong natira, oh. May pang-breakfast pa po dito. Kain ka, Daddy, ha?
Yep.
Si Mahal din, pakainin mo.
Ah, wala tayo.
Ayan mga kabeshi, dumating na rin po yung in-order natin na cake from Goldilocks. Ayan po si Barunto mga kabeshi, akin na din pong pinakuha ng pansit at kanilang breakfast.
Wow.
Kamo rin si Unto, si Tutoy at saka ang mama, ha?
Opo.
Ito po ang aking baby. Napaliguan ko na po si T-Rex 2. Si Dinosaur 2 at si Dinosaur 1 po ay panay ang wall dun sa lab sa mga nanay, sa Tito Eric. Panay ang war. Wow! Wow! Ano yan, Unto?
Ito po yung stock sis.
Wow! Salamat! Sige, doon na lang sa upuan at baka maano. Salamat! Liyan po ay luto ni Carla. Salamat! God bless you more and more from Tito Baron and Tita Carla.
May ganun pa kayong fresh dito.
Wow! At luto na din itong binagkat ng Tito. Thank you so much sa pagluto, Tito Eric. Tiyak na masarap. Ayan mga kabeshi, ito na pong ating binagkat na ilagay ko na po dito sa binili kong lagayan. Kasyang-kasya naman. Na po kami ni Bobby. Nagising na po si Bobby namin. Happy yan. At si Daddy nga po ay naglalatag lang ng kanyang karton po doon ah.
Baka matulog ay.
Ayan po si Daddy. May pansit, dinagto. Happy lang po ang aming Bobby habang ang kuya ay busy. Ayan mga kabeshi, nagkakamada si Daddy ng aming mga pagkain. Oh, mga naka-expose, hindi kaya mapanis.
Hindi naman po siguro at kami po ay mabilis lang. Mabilis lang po kami magbibiyahe. So ayan mga kabeshi, kami po ay on the way na. At kami lang ay dadaan dito sa Alpha Mart at bibili ako ng yelo. At kapag do sa ano, pwede lang ilagay do sa cooler ni Mahal. Abba. Abba.
Ano ko na po ang dito?
Sige, ma'am.
So ayan mga kabeshi, kami po ay on the way na. At binilang ko rin si Bobby ng yogurt at si Andres ng Dutch Mill.
Mami, pahingi pang pambili. Yung lagay ng nilaga.
Ayan. Dumaan din po kami dito sa malaking tindahan para naman din sa sabawan. Lagayan po nung nilaga na niluto ng Tito Eric. Wow! Salamat, mahal. Aking boys. Laki na rin talaga. Eh, Bobby, toddler na. Thank you Lord at ilang araw din pong nag-uulan pero grabe ang pinagkaloob na panahon ngayon, napakainit. Sarap po maglangoy.
Oo, ay itim na.
Ayan mga kabeshi, nandito na kami sa Morning Breeze.
Kami po ay nandito na sa...
Andun na rin pala si na Pastor Dad. Ayan mga kabeshi, at kami po ay nandito na. Si Daddy po ay naghahakot na ng gamit. Andres! Teka na, T-Rex. Let's go, T-Rex. Dala-dala ko po si Andres at si Bobby. Ayan, sarap po dito. Sarap maglangoy. Teka dito. Teka na, T-Rex. Oh, sarap maglangoy. Ito po ang aming inupahan mga kabeshi.
Andres!
<laughs> Hi. Ayan mga kabeshi, sina Pastor ay nakitulong na din. Thank you po. Ayan ang ating panglatag para may konting design.
Design.
Yes. Tapos yung mga balloons, pwede na rin magpaano.
Ayan, parang hindi lumipad.
Ito yung balloons, baron to, yan.
Yan, yung isa tabi.
Yan.
Ayun pa. Dito sa may
Ito po, halika kayo, tulungan ninyo ako dito. Nasaan na yung karton din?
Aling karton?
Yan mga kabeshi, tulong-tulong na po ang lahat. At asa na si Andres? Ah, <laughs> si Andres ay nandun. Ah. Tulong-tulong na po kami. Ayan. Salamat po kala Pastor. <laughs> Sila ay tumutulong. Eh, kami po ay may sabaw eh. Ito yung sabawan ah. Ayan. Thank you po. At nga pala yung ice cream from Tita C ay nandito na din.
Ayan na po. Si Mami Janet.
Ganda.
Mami, maganda.
Ganda.
Oh, para tayong welcome to the jungle.
<laughs> Kahit pa paano na itawid.
Oo. Oo. Thank you, Mami. At tingnan mo, dumami rin ang ating handa.
Happy birthday, Bobby. Yes, salamat sa pagmamahal kay Bobby.
So, mamaya po natin yan i-mention isa-isa.
Lord God bless.
Ba ito pa? Yan. Wala pa din. Baka may pandikit si Mahal, may pandikit. Mahal, pengi ang pandikit dito at nadikit sa cake. This one.
Isa lang. Nakitutoy.
Ayan. Iuna mo yan, Laila, dito ah. At ito ang likod. Yan. Tapos ito eh. Iuna.
Special naman.
Oo, special yan.
Salamat po sa pastillas.
From Anonymous. Pero kilalang-kilala namin ni Janet.
Anonymous.
Yan.
Salamat po. Grabe, sobrang
Salamat po sa inyo. Tapos ito ka na Ma'am Joy ah. Yan, nandun pa ah.
salamat, Ma'am Joy and Sir Boy.
Hindi muna natin binuksan lahat. Yan, mahal. At ano nang ano sa cake, <laughs> mahal.
Sa ilalim, mahal. Dito, dito. Dito mo lagyan na yun. Hindi, ilagay mo na lang packing tape.
Yan, may Triceratops pa.
Erica, akala ko nagdala ka pa ng baso.
Sina Daddy ay
Yeah, ito yung lagay ng sabawan ng nilaga. Bumili kami.
Oo, si Erica nagdala pa ng baso.
ako po'y bumili ng online sa mga baso.
Yan na ito yung in-order ni Janet. Ito, tingnan mo naman, oh, mga dinosaur din yata ito.
Hindi yata iyan.
Ah, hindi ba ganyan ito? Ito, ah, oh, mga
Ito yata.
Kuya, nagdala ng tubig kay Kama lahat.
dinosaur din.
Yun nga galing sa atin.
<laughs> Oh, ay, oh.
Baka meron pala dito nakuha.
Ay, wala na nga daw tubig.
Alin? Baka may nakuha dito.
Ah, what? Ay, bili na lang tayo. Po yung mga bata. Talalay! Talalay!
Huwag mo nang pupunta ng swimming pool, ha?
Mainit man din.
Yan. At saka mainit diyan, mahal. Kayo pawis-pawis na.
Si Ilocana tinatawag.
Doon kayo sa may tatay, oh. Maginhawa doon. Ito po yung ating mga giveaway. Yan. Saka papipilahan ng mga bata. Yan po si Bobby, biglang inantok. Biglang inantok ang Bobby namin. Wow, madami rin, napuno rin. Ito pa sa baba, Mami, overflowing.
Wow, thank you po.
Overflowing blessing. Salamat po sa lahat. Iniintay na lang natin yung iba. At ano na tayo, start na.
Parang in-order yung pansit ni Asang.
Mami, that's spaghetti.
Ay, spaghetti pala.
Yes.
Yan, salamat. So yan mga kabeshi, yan, nakapag-decide na tayo. At in a while, mag-i-start na tayo, Daddy. Yan, dumating na po yung ating mga bisita. Si Babay naantok na.
Ay, Kuya Go, na baka pwede na isa.
Ni na Cadillac, sila yung umorder nito. Yan. Kuha na kayo ng ice cream mga bata. Oh, dito ka, Mami.
Wow!
Ang galing oh, hindi nila nasunog yung ano. Siguro nilalagyan niya ng foil, no?
Tail. Salamat po, Ninang Gigi. God bless you more and more.
Yeah.
Napakain ko na po si Bobby. <laughs>
Bobby happy?
Napakain ko na po. Bobby happy? <laughs>
Yun lang pala kailangan na eh. Ah, para ngumiti.
Yes.
Ay, papunta na raw si Ate Nels. Wala pa.
Ewan nga ay.
Baka yung on the way lang ipalis pala.
Abay, tiyak lang hapon tayo.
Wala.
Maliligo ba?
Pwede tayo mag-swimming. Kami magsiswimming din mamaya.
Hanggang hapon.
Hapon.
Ano yung mga yan ng mga
Hindi, yan ay ano, trainee ng Coast Guard. Mga babae yan. Babae. Ay, sa Pisa daw ito. 9 years old.
Wow!
Oo. Ay, papapost nga eh, mamaya.
Sana si Ay?
Saan na Lolo? Ay, sa Pisa. Pisa pa na wala. Mamaya ko post.
And not the tail. The Lord bless you more than ever before. Panginoon, hayaan po niyang maranasan ang mahabang buhay na nagbibigay ng kaluguran sa iyo, O Diyos. Ilayo mo po siya sa anumang sakit, karamdaman, Panginoon. At patuloy siya na lumaki na pagpapala sa kanyang mga magulang, kay Brother Erwin, kay Sister Janet, Panginoon. Lord, pagpalain mo po ang kanilang pamilya in the name of Jesus. And beginning today, Lord, I pray, Panginoon, pagpalain mo po ang kanilang kakainin, kanilang iinumin. Lord, pagpalain mo ang kanilang tahanan at ang buong pamilya ng Villanueva family. In the name of Jesus, bless them, Lord, exceedingly and abundantly, Lord. Maging ang lahat po ng mga bisita na nakiisa po sa amin po mga panalangin. Hayaan pong maranasan namin, Panginoon, ang lahat na po ng mga pagpapala na nagmumula sa iyo. Salamat po ng marami, dakilang Diyos. Pagpalain mo rin, Panginoon, ang inihanda pong biyaya at pagpapala na amin pong tatanggapin. Linisin mo.
Maraming salamat po kay Pastor Joseph. At palakpakan po natin and kay
Yes. Sister Dolly. Dolly.
Sister Daddy. Ay, palakpakan po naman natin. Salamat po sa pagbabahagi ng salita ng ating Panginoon.
Salamat po, Pastor and Sister Dolly.
And bago po tayo mag-photo ops with our birthday boy, so tayo po tatayo ulit. Ano, let us all rise. Tayo po ay dadako sa ating traditional birthday song. So, sino pong may ano?
Later.
Lighter. Lighter.
Ay, si Tio Bunso.
Ay, si Teo. Ayan.
Bunso, makikirecord niya.
Oh, blow the candle.
May isa pang cake, ma'am. Mamaya na, mamaya na. Ito na lang muna para...
Eric, ano mo? 2, 3, go! Happy birthday to you! Come on! Happy birthday to you!
Happy birthday, happy birthday,
Happy birthday to you! One more time. Maligayang bati sa iyong pagsilang. Maligaya, maligayang bati. Okay, sabay-sabay po tayo. Happy birthday, Thomas Anderson. 1, 2, 3, go!
Happy birthday, Thomas Anderson!
Si Mami Janet po ang mag-wish para kay ano. Oh, Mami ko na lang. Mami Janet ang mag-wish for...
Okay.
Napalakas sa palakpakan po. Madali ang photo ops lamang po ito ano dahil syempre bata pa si Bobby, hindi pa po niya kumbaga alam ko sino yung mga naririto ngayong birthday niya, kaya pag siya ay naging binata na, babalikan niya yung masayang oo.
Sure.
So unahin po natin si Pastor and si Sister Dolly po. Doon kayo sa ano kuya, likod.
Kain na na mga kabeshi. Dumating na rin pala sina Ate Nelson family. Yan. Thank you, Ate. Andres! Andres, asa si Teo? Wow! Playtime po si Teo at si Andres. Ayan mga kabeshi, tayo mamimigay na nitong ating mga giveaway.
Ayan.
Bata! Mahal, graduate na si Mahal, di ba ga? Ayan.
Okay, mami, go! Isa-isa lang. Thank you po.
Thank you po. Thank you po.
Pila lang.
Wow, thank you po.
Si Teo, si Teo.
Si Teo.
Thank you po. Di po ako umulit ha.
Tapos ay si Justin, si Gio, si Shane, si Maloy. Saka sino pa ate? Baka may masobra pang isa. Sobrahan mo na lang para okay po.
Oh,
Ibigay mo na kaya yung...
<laughs>
Okay, kain na kayo.
Kain na kayo. Abot pa kayo sa lechon. <laughs> Saka meron pa dyan, marami pa. Kakain na din po ang tuna.
Tatanong, bakit, bakit ba, bakit ba sa akin may nandyan sa may tindahan?
Tulog na si Bobby.
Majay!
Salamat po. Teka! Announce mo yung ice cream.
Ice cream po! Kamusta? Kuha pa!
Kuha pa, guys.
Yan ba? Huy, huy! Huy, tumawag sa akin at ika'y nakabos. Pagkatapos mo kay dagan, nagulat na lang.
Kuha ka madami.
Akala ko ba naman ay marunong kang magdala. Nalaman ko na lang ika'y nagpakamatay na.
Yan. Dito, dito. Oh, pastillas.
Buloy, nasaan ka man?
Damihan mo, Chong. Chong, damihan mo.
Sigurado tumawa ka, lalo kung walang alak dyan.
Yan. Yan. Damihan mo, Teo Kagon.
Buloy, Buloy, nasaan ka man?
Ito, ito, ito.
Sigurado hindi ka namin malilimutan. Buloy, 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 Buloy,
Oo, dakot ka, dakot. Dakot ka, yan. <laughs> Habang libre pa. Yan ay sponsor. Ah. Dakot ini, dakot. Oh, yan. Wow, dami. Salamat po. Si Ma'am Joy. Ah, meron na po. Okay. Marami pa po ditong pastillas.
Kay nanay.
Dakot lang kayo. Ay, yung sobra sa atin na yung dadalhin. <laughs> Oo. Oh, ikaw, Leia, dakot na. Dakot na, Teo. Dakot na, Teo. Oh, dami. Sige. Kuha na lang dito. Marami pa dito.
Paalis na daw po si Ma'am Joy. Alis na.
Ma'am Joy, kapag ka yung driver na papabilis ay
Oo.
oo, ma, oo. Hindi naman nagmamadali.
Oo.
Oo. Salamat po ha.
Salamat. Ingat po. Okay po. Ingat, Sir Matt.
Ayan po si na Mami. Magsiswimming na. <laughs> Mahal, magsiswimming din kayo? Sige. Okay, go! Latunto po ay ano rin, magsiswimming na rin. Yan. Go, Mami! Go, Aye! <laughs> Mami, baka malalim dyan, ha? Check mo. Lalim daw, sabi ni Mami. Dito sa kabila, sa kabila. The other side, the other side. Yeah, this one. Talalay. <laughs>
Andre!
O, wag ninyong bibitawan si Andres, ha? Oh, wag ninyong bibitawan.
Ay, kaya mo pala. Kaya naman niya, oh. Okay. Kaya mo, ay.
Naglalambitin, Mami. Ayan po, marami po ditong swimming pool. Yan o. Yun ay dagat na ah. Bayan po ah, dagat na. May daan din baga dito, bossing, papuntang dagat? Eh, may
And he said to the human race, "The fear of the Lord, that is wisdom, and to shun evil, is understanding." Job 28-28 NIV.